Boss Papansin TV. So, nagpaparamdam mag-message ka sa amin.
Ayan guys, shoutout tayo, no. Shoutout tayo sa Luzon, Visayas, Mindanao, no. Shoutout tayo sa lahat ng mga solid followers natin, subscriber natin sa YouTube at Facebook natin. Shoutout sa inyo lahat guys, no. Sa Hong Kong, Taiwan, yan, sa US guys, saka sa mga seaman natin, mga subscriber, followers, no. Shoutout po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo kung saan po kayo naroon, no. So, yan, dito kami sa Carmen Planas para mag-vlog, no.
Nandito na kami muli sa dalawang itlog na, yung tatlo.
O, dalawa na lang, wala yung isa eh.
Nagbakasyon, nasa Palawan, no?
O, Palawan.
Ano sa'yo?
Tayo.
<laughs> Ano sa'yo?
Ano sa'yo?
Oh, so, doon tayo mga guys. So, dito, no? Dito lang kay Boss Dan.
Punta tayo dito sa latag ni Boss Dan, no, ng mga relo.
Ni Boss Dan, no?
Layo pa lang, kitang-kita na.
Ano na siya, mga bagong dating yan.
Ah, bagong dating.
Siya, mga look na mga bagong look natin, mga pangmasang presyohan lang, no?
Oo.
So, magkano ang presyohan nito, boss?
700, boss.
Oh, 700 lang.
Bawas pa.
Mga negotiable pa, pambabae natin, 700. So, 700 sa mga ganitong,
700 sa mga ganyan. Para isahan lang yung tanong.
oo.
Oo.
Yan, so,
7
magkano yun, boss?
5 yan.
2.5. Anong relo yung tiningnan niya?
Yan.
Dito mo.
Yan lang.
Yan, ano lang yan, 700.
700. Citizen watch. Dapat tayo rito sa mga about na mga ganitong ori na relo, boss. Magkano mga presyo nito? Anong relo natin to?
5 lang yan, boss, 2.5.
2.5. Anong relo to, boss?
Yun ang ano. <laughs> Walang tumingin.
Walang tatak. Ay, hindi, joke lang.
Meron nga, meron.
Hindi na natin makita, guys, ha. Dapat ikaw mag-internet na nakabalot.
Nakabalot eh.
So dito dapat tayo tag 2.5 lang to. Ito makikita natin. So ito na yun yata, no?
Yan.
Oh, ito na.
Yan.
Omega.
Omega.
Magkano ang presyo yan ng Omega natin, boss?
5 lang.
2,500 ang mga presyohan sa mga Omega natin, mga guys, no?
Omega.
So iba-ibang lock din natin, no? So mga dial natin, may yellow dial.
Ito, 3.5.
Magkano to?
3.5.
Tag 3,500 na Richard Mille to?
Richard Mille.
Yeah, Richard Mille.
3.5?
Tag 3,500.
3.5.
3.5 guys, ano.
So yan, katulad dito, boss. Anong mga relo to, boss? 1,800, 1,800. So anong relo to?
Ayan, boss, eh. <laughs>
7 Friday.
Ano to? 7 ma? Ito boss, mga katulad nito mga pangbaba.
7 Friday.
Ito.
Yan, 1,000 lang yan, boss.
Oh, pambabae, panglalaki, pambabae talaga. 1,000.
1,000.
1,000 mga ganitong ori na ano.
Oh, yan.
Ayan. So yan, mga dito, mga fossil natin, boss, magkano?
Gaganda oh.
1.8.
Ang tatak ba? Michael Kors? Michael Kors, oh?
Oh, Michael Kors. Ito, 1.8 din.
Michael Kors.
1.8 na lang. Mura na lang tong ano nga, Michael Kors natin ah. 1,800 na lang. So, iba't iba rin mga ori, no? Mayroon tayo rin ganito. Michael Kors din, 1,800. So, mayroon tayong black dial na, ano, 1.8, 1.8 din sa mga ganong ori.
18, 18.
So, yun dapat tayo rito sa mga rado natin. Magkano na sa rado natin, boss?
Yan boss, 2,000 to.
2,000 rado natin, guys. So, mga rado natin. Dito sumikat si Boy Kaskas, no? Sarado. Dito, hindi natin sample yan. Igasgas mo lang mukha nito ni Vlog. So,
Oh. Yan, may gasgas na yung ano.
yan. Katulad ito, boss. Ito, boss. Ano naman to? Ano to? Ito.
Tag Heuer.
Tab viewer. Magkano tab viewer natin?
Tony Kaskas.
1,800 lang yun.
18.
1,800. Yan, ha?
18.
Ito, 1,800.
Paano tab viewer? 1,800 lang.
Tag Heuer. 8, 18.
Ito, yung ito, ino naman?
Ready pace.
EDPs, magkano?
2,000 yan.
2,000.
2,000.
Yan, tapos mayroon tayo dito na
Yan, 2,000 rin yan.
Rolex. Ah, Fossil.
fossil na kulay green, oh.
Fossil, oh.
Ah, magkano? 1,800 lang din. Yan, 1,800 lang din.
18 lang din. Oh my God, ah.
Yung dalawang ori ito, oh. Kulay, oh. Ito, boss, itong ano naman to?
Oh.
Yan.
Carrera.
Ha? Karera.
1,500 yan, 1,500.
Pare, mag 1,500, oh. Yan, 1,500 sa mga, ito, katulad nito, mayroon din to.
Tag Heuer na Carrera.
Yan, parehas lang yan.
Pare sa 1,500 din mga ganitong ori.
1.5 din.
Ito yung 1,800 niyo.
Ito, 1,800, yung kitang machine natin sa ano, no? Yan, oh. So, mga quartz lang dito.
Ito yung mga 1.8.
Oh.
Oh, quartz lang. 1,800 lang to mga guys, mga quartz natin ano. Ayan. Ori, no? So, may ibang-ibang klase rin tong kulay, no? Yan, mamili na kayo kung anong gusto nyo. 1,800 lang to. Oh, 500.
1,800.
Oh, 1,800.
Yan ang 1,500.
Yan, mga 1,500.
Ah, 1.5 dito.
Ito 1,800.
1,500 to.
Iyon ang 1,500.
1,800 daw ang gulo.
Ah, 1.8 pala to. Ito guys, 1.8.
Nahilo ng viewers natin sa tanong mo eh.
Yan, ah.
Ayan. So mga isa, maliban dito sa ito mga mas mababa ang presyo dito kumpara doon sa isang lamesa natin.
Oh. Oh. Takaw naman tayo dito. Ito yung pang malakasan.
Dapat tayo rito. Pamalakasan, ito magandang maganda.
Pampalakasan, ha.
So, wait, 2,500 na Rolex natin.
500.
Tok naman natin yung itsura. Ha. Tutok mo na. Rolex na white dial. Daming dial dito mga purman. So mayroon tang black dial, may diamond mo, may diamond pa. Itong Rolex na ano.
Mga Rolex yan lahat, no?
Oh, Rolex na. Magkano? 2.5? 2.8?
Rolex, 2,500.
Ah, 2.5 mga Rolex yan mga guys, mga katulad nito. Ang ganda. Ang linaw talaga. Kailan pa magkakaroon si Tony no? 2.5.
Malapit na. Tudor.
Tudor.
Tudor na relo, yan, oh.
Ito?
Oh.
Oh.
2,700 yan.
2.7.
2.7 Tudor.
Ito yata, 3,500.
Ayan.
3, 5. Ito.
Salita ka naman kung mo din. Ito naman.
Ah. Ano ba to na ano, relo?
Breitling.
Breitling. Magkano?
3,500.
3.5.
O, titingnan ko doon.
Yan, 3.5 dito.
Sige. Tutukan ko lang. Ikaw mag-interview mo.
Dito sa Monaco.
O, tutukan mo. Di.
Yan, parehas lang yan. Ito lang, 4,500 yung naman.
Puro tig 3.5 to. Where?
Magkano yung tabiyori natin? Yun o.
Yan.
Ayun muna ako, yun nandun.
Ayan, 4,500 yata yan.
Ah, 4,500.
4.5.
So, baka magkamali-mali ta.
4,500, negotiable pa mga presyo. So, dito tayo sa Invicta, kabisado natin Invicta, walang pagbabago, 100% na.
Ganun pa rin.
Always rice pa rin, 4,500 ang presyo nito.
4,500?
Pero hanggang 4,000 lang.
Pero negotiable pa ang presyo nito, boss, no?
Hanggang 4,000?
O, hanggang 4,000 sa mga lock natin ng mga Invicta natin. Yun, mayroon tayo rito, guys. Oh, ito. Rolex din to eh. Oh, Rolex. Ang ganitong ori na Rolex, magkano? 2,500. Baka malingat ka doon.
2,500, 2,500.
<laughs> 2,500 sa mga ganitong ori na Rolex natin. Dalawa, ibang klase yung Rolex, no? Mayroon tayo rin itong ganito, white gold.
Dalawa. May gold, may silver.
So, ang ganda ng ano niya. Lock niya, no? 2,500 din. Oh, 2,500 din mga relo ba, guys?
2,500 din.
So dito dapat tayo sa mga pagong.
Grabe.
Pagong ba to? Mga pagong natin na Rolex sa oh, Seiko Divers o oh, Seiko Divers, magkano nga presyo ng Seiko Divers?
Seiko. Oh, Seiko Diver.
Ha?
4,500.
4,500.
Automatic, no?
Oh, automatic na to mga guys sa mga presyo.
Automatic yan ha, automatic.
Dami mga look natin pagpipilian dito talaga mga guys. So, kung ikaw man lang maano, mahina mahilo ka talaga kapipili rito talaga.
Wala, mahilo ka. Mahilo ka nakakapili.
Seiko Divers na ano. Yan oh. 4,500 ang presyo, negotiable pa. Pag napapanood yung mga video na Tony Vlog at saka Khobuntin Vlog at saka City Bike.
Bunti City Bike.
Hanggang 4,000 kaya.
Oh.
Bahala na kayo kay boss dahil mga pag-usap. Tumawad lang kayo. Ayan, dali mo lang mga itong Seiko 5 natin, boss, magkano itong mga presyo nito?
Parehas lang yata yun.
Parehas ang 4,500 ito mga guys. So, ito mayroon din.
Yan, makakuha ka yung maliit, mga 3,500.
Ayan, sa mga ito, automatic talaga guys, oh. Ang ganda ng mga look guys. Mamimili ka ng kulay, no.
Ayan, mga 10 yung pula.
Ang kinaganda nito mga ano talaga, mga divers talaga. Mga favorite ng mga seaman to. Shoutout sa mga OFW, mga seaman natin, no. Sa mga ito, ganito.
Oo.
4,500 dito mga ganitong look divers natin.
Mga diver.
So, 200 meters lang yata to. Mga pwede natin mailangoy o ibabad natin.
Magkano presyo naman yan?
Tag 3,500 yata. Ito yata 4,500 eh.
3,500.
Yan, mga 4,500 yan.
Ito yung tig 4,500.
Oh, ito tag 4,500 na ano to, Seiko divers natin.
Okay.
Ito yung ping
Eh, pakita mo yung carbon ano, fiber diyan na ano.
sana ito to.
Ito, Michael, ano ba na? Richard Mille.
Yan, yung 12 niyan.
May Richard Mille.
Oh.
Makukuha yata yung mga 10.
Yan yung fiber.
Itong fiber.
Oh.
So, ang presyo nito nasa
Magkano?
Sa 12.
12.
12K.
12K.
So, negotiable 10,000.
Pero makukuha mo yata ng 10 yan.
10, sabi ko na ba 10.
10. Grabe, no?
Na-update na natin.
Carbon fiber mga Oh,
Oh, ito ganito, boss.
Ayan, 7,000 hanggang 600, 6,000.
Yan ang natin pag binabanggit natin, ano itong patatak?
Luminor.
Domino, ha?
Oh, Luminor.
Domino. So magkano ang presyo niyon?
Ayan, Luminor. Magkano?
7,000?
7,000 hanggang 6,000.
7,000 hanggang 6,000.
7,000, 6,000. Ayan, sa mga ganitong ori na relo na yun guys, 7,000 mga 7,000, 6,000 ang about ng mga relo dito, ang about na pwede na maabil natin sa mga about ng mga presyuhan dito at mga relo ni Boss Dan, no? Kung hindi pa kayo nakapag-abil dito sa mga relo ni Boss Dan, no?
Relo.
So pumasal kayo dito sa Carmen Planas. Kung napanood kayo kay Tony Vlog, so mayroon kaagad kayo ng discount kaagad sa mga presyuhan dito.
Oo. Yan, may mga discount kayo dito.
May discount na kayo, makahingi kayo ng discount yung mga ganitong ori ng mga relo guys. Yeah.
So, ano pa hinihintay nila, no? Punta na sila rito.
Ano pa hinantay sa mga about ng mga relo nyo? Pumunta na kayo, mabili nyo mga...
Oo, punta na kayo rito para makapag
Kayo na mismo magtumawad sa mga maganda. So ayan boss, ano mga relo naman natin yan? Ha?
2.5.
Pag 2,500 na mga ganitong ori na relo natin, no?
2.5. Anong relo yan?
Malabo na yung mata ko, boss. Hindi ko mabasa yung
Patek Philippe.
Patek. Ay.
Philips, ang dami mga look talaga. Napakaganda nito.
Ito, Patek. Ito.
Yan ang Patek.
Ito, Patek to.
2.5.
Ito, ano?
2.5 guys sa Patek.
Iba eh.
Ang presyo na 4,500, 3,500 lang mga
Ah, Patek din.
Patek din.
presyo nito mga ganitong ori natin.
Ito, Cartier.
Tag 3,500.
Yan ano?
Cartier.
Cartier.
Breitling.
Breitling. Ito, Patek din to.
Patek din to.
Patek yan, oh. Yan, puro Patek Philippe.
Seiko Divers to ha. Balik tayo, whip tayo guys.
Yan, mga relo dito ni Boss Dan, no. Yan, punta na kayo dito, guys, no. Yan, nandun si Boss Dan sa dulo. Yung nakasalamin, guys.